Ito guys, para sa mga bagong nagda-drive, tapos medyo luma yung dinadrive natin na sasakyan, kagaya nito, 2008 model nga pala to, no? Kunyari, na traffic ka at nasa drive ka, pwede mo ilagay sa neutral, tapos handbrake mo. Then pagka nag-go na, pwede mo ibaba yung handbrake, ilagay mo na sa D, okay na yun pagka naka-green na, under ka na. Kaya lang guys, yung iba kasi, yung mga modelong sasakyan ngayon, yung mga labas ng Honda at saka ng Subaru, meron na siyang auto hold sa brake. Ayan, yung mga features nilang ganon. Ngayon, kung lumang sasakyan ang gamit nyo, kagaya nito, no? CVT to, 2008 model. Pwede nyo gawin to guys. I-neutral nyo, tapos i-handbrake nyo lang para kung sakaling nangalay yung paa nyo, pwede nyo ipahinga. So mga ilang minuto lang naman yan, ilang segundo lang yan. Usually mga isang minuto, eh, pinakamatagal na yun sa traffic. Para hindi lang mangalay, siyempre pagka mga bago ka nagmamaneho, masakit sa binti yan eh, naranasan ko yan nung araw. Ngayon, di pagka ganon, <clears throat> kung hindi modelo yung gamit yung sasakyan, kasi mga Subaru, may brake hold yan na tinatawag nga. May nagsabi nga sa akin, no, yung mga bago nilang features, yung labas ng mga HRV, mga bagong modelo ng CRV, Honda CRV, meron silang auto hold brake yung tinatawag. Kaya kahit hindi nyo na ilagay sa neutral, may pipindutin lang kayo aparato, siguro mga nakalagay banda rito yon, ano? Ay, mga modelo kasi sasakyan, ganun na. Ay, pipindutin nyo lang yon, tapos ayun na, pwede na kayo huminto. Ayun.